Hello guys, busy kami guys.
Adyo ko'y apil.
Nga naman.
Mahuwaw ko.
Ano mawang ka?
Oh.
Baliktad mo now.
Oh.
Busy kami nag... Uy, naunsa naman yung... May bawang na ilong ko. Busy kami nag-prepare ng mga gagamitin ni ma'am.
four tablespoon soy sauce, four tablespoon sugar, two teaspoon black pepper, eight teaspoon toasted sesame oil. Tika sa naman, imo naman pong gi. Eh, yan ang kasi aw ni sa ate.
Siyaw.
Kani, nine cloves,
Wa na nako gipangkuan ako nang sunod-sunod po.
soy sauce, sugar, black pepper, og konting lang. Alis na daw siya.
Ha?
Alis na daw sa ko.
Ang dami mo pa naka-text dyan. <laughs>
Lagi. Garlic. Tablespoon soy sauce.
Tapos,
Tablespoon sugar. Teaspoon ground pepper. Di pa ni sesame lang sa ubos, oh.
pwede ra ka ni. Day, tingnan mo.
Oh. Ayo, ayo sa mahati. Basing kasab-an tanan. Pwede ra ba na kanon?
Mm.
eight teaspoon of toasted sesame oil. two teaspoon.
Bakit lumagpas yung isa?
Marami yan sila eh, isang grupo. two teaspoon. Kaya ang akong cellphone te,
Oh.
Palihog, thank you. Butang naman te. Bohok, wa na mo to.
<laughs> Ko na mo to.
Wa naman siguro na duga na hinampak.
Ablihin ako.
Sa di po pwede kay mo sirit.
Tanawa ra nakahirnit ang atong mga ulo perting lingina.
<laughs> Siya mga kate.
Ha? Lingin kayo.
Sa lagi, lagi, lagi. Oh, buyag, buyag, buyag.
Lingin kayo niya.
Duha.
Ora ra baga niwang.
Eight no? Duha.
Subukan ko na lang yung una.
Tulo. Apat. Lima.
Thank you guys.
Lima.
Thank you for watching.